Ara na, gabubo ng ano, asupre.
Mayong hapon mga kapuso, ako si Jethro Charlotan. Mount Kanlaon, liwat naman nagbuga sang abo subong nga adlaw. Negosyo kag mga kasapatan sa La Carlota City, apektado sang nagtupa nga ashfall. Si Eileen Pedreso nakatutok live sa La Carlota City. Lynn, anong latest dira?
Jert, mga kapuso, padayon nga ginabantayan sang PHIVOLCS ang uh, aktibidad sang Mount Kanlaon matapos makapila ka beses ini nga nagbuga sang abo karon nga adlaw.
Liwat na naman nga nagbuga sang abo ang Mount Kanlaon subong adlaw. Base sa records sang PHIVOLCS, ini ang nagluntad alas nuwebe singkwenta y nuwebe kag alas diyes singkwenta y singko kaina sang aga, kag alas dos kwatro subong nga hapon sa direksyon nga pakadto sa nakatungdan. Kaangot sini, padayon ang abiso sa publiko nga maghalong sa pagtupa sini sa duta. Ang abo nagikan sa bulkan humalin sa naglupok ini sang Lunes. Ang problema sa mga empleyado sang isa ka resort sa Barangay Araal sa La Carlota City. Bangod wala na sang nagasulod nga customer, ginuntat na lang ang operasyon sini. Magluwas sini, ginmando man sang Department of Tourism ang pagpauntat sa tourism activities sa mga lugar nga apektado sa paglupok sang bulkan. Lakip na ang La Carlota City.
Wala kami obra, no work no pay kami, ma'am. Ang pagkaon namon di ano pa, ay wala kami sang kuwaan.
Wala naman sang tubig ang ini nga swimming pool matapos mapuno sang abo, gani nangin mabudlay ang pagpaninlo.
Gapaninlo lang kami, ging pahawasan gina siya, ma'am, kay hindi naman pwede mapaliguan.
Nagpasalig naman ang tag-iya sang bulig sa mga apektado nga empleyado. Samtang hindi lang ang mga tawo ang apektado sa paglupok sang bulkan, pati man ang mga kasapatan. Kaangay na lang sa mga ginasagod nga mga kasapatan sang residente nga si Okay.
Ah, kanding, baka, ah, manok. Ang kanding hindi ka kaon bay. Eh, pait guro ng kwan. Abo, di kung maglawig pagit mapatay na sila eh.
Ginbutang na sini sa hilway nga lugar ang mga hinuptanan agud gilayon nga makarecover. Samtang halin sa two thousand ka evacuees, masobra siyem na lang ka individual ang nabilin sa mga evacuation center sa Bago City matapos ginpapauli na ang kalabanan sa ila. Pila man ka mga residente sa La Castellana nga hindi nasakop sa six kilometer permanent danger zone ang ginpapauli man sang L G U. Ang mga residente sa Barangay Araal, La Carlota City, ang nakabaton naman sang bulig halin sa G M A Kapuso Foundation. Puno sang pagpasalamat ang mga ini sa nakabaton sang bulig, kaangay sang face mask, bugas, noodles kag canned goods.
Kapasalamat gid kuya nga nag-abot kamo diri na amo lang gid ang akon nga mahambal. Kag kabay nga madamo gid ang inyo pagid nga mabuligan. Nagapasalamat gid ako sa Kapuso Foundation.
Kapasalamat ko nga natagaan kami sang food packs. Kabay pa nga magsige padayon pagid sa iban pagid. Thank you gid sa G M A Kapuso, dako gid ang pagpasalamat ko nga natagaan kami tanan-tanan sa bilog nga barangay.
Jert, mga kapuso, makitaan sa akon nga likod ang uh, Bulkan Kanlaon. Visible o kung uh, makita sa gihapon ang manipis nga aso nga ginabugas ang o kung naabo nga ginabugas ang bulkan. Gani ginapadoble halong sang uh, PHIVOLCS kag uh, mga L G Us ang uh, mga residente, ilabi na sa ashfall. Kag uh, syempre sa pila ka bahin diri sa La Carlota City, mapaningmahuan sa gihapon ang baho sang asupre. Gani mas uh, maayo nga magsuksok sang face mask bilang uh, proteksyon sa mga kaugalingon. Jert?
Madamo gid nga salamat sa update, Kapuso Eileen Pedreso, kag padayon sa paghalong dira.